Ito, isda namin, no, bangus. Biglang dumating yung bangus.
<laughs>
Di, may nagbigay sa amin ng bangus.
Naging sponsor.
Oh, yan, bangus.
Pero yung nahuli natin na alimango, saan binigay natin?
Oo, binigay natin sa kanila.
Oh,
kasi matagal na daw hindi sila nakatikim ng alimango eh. Kami naman, matagal na kami hindi nakatikim ng bangus. <laughs> Ganyan dito kasi sa probinsya.
<laughs> Palitan lang.
Palitan, palitan.
<laughs> Okay, so anong gawin natin dyan, we?
Eh, like, ibalot natin sa kuwan, ano pa yan?
Dahon ng
Dahon ng saging. Tapos,
lagyan ng
Lagyan ng tanglad.
Tanglad o bawing. Sa amin, bawing, salay.
Oh, salay ito sa amin.
Tanglad.
Lagyan dito sa ilalim ng
Tanglad.
Tanglad, oh. Alam niyo yung pagluto sa kitoks, may ganyan din man. Tamlad.
Tamlad. <laughs> Kailangan tamlang.
Yan, ilagay natin dyan sa ilalim, oh. Ganyan, yan.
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 Ayan ang dahon ng tanglad.
<laughs> So, mga ngayong kasoya, may bangus na kami na tatlo, mga kasoya. <laughs> Nahuli namin doon sa tubig.
Salamat sa mga nilalang na tumutulong sa amin.
Nilalang.
Okay, balutin to.
Ayan, matapos yan ibalot, mga kasoya, ilibing yan. <laughs> So, mga ngayong kasoya, ito pamilya niya, Muhammad.
Ayan na. Eto na, binalot na namin sa dahon ng saging yung pambansang isda na bangus. Kaya yan.
So, si Julius ngayon ang nasa para buksan itong kabibi.
Bibi.
Kabibi.
Buksan natin yung bibi.
Bibi.
Para makita nyo, ganito yung pagbuksan ng bibi. Yan. Matataba tong bibi.
Buhay na buhay.
Buhay na buhay ito. Oh.
Yan. Ang bisa butan ano, kuno?
Ay bawang. At saka sibuyas. At saka luya risan.
Luya.
Luya, luya.
At saka,
Magluluto kami ng lukan.
Lukan. Okay, so yan. Lagyan natin ng mantika. Okay, unahin natin ang bawang. Unahin natin itong bawang para kahit hindi pa mainit yung mantika, para kumulo yung bawang kasi mas masarap yung dating. Okay. So, dating ng sibuyas.
Balik kami doon sa ating mana maluto.
Saka luya. So, sunod natin yung main ingredients natin, lukan. Pero it is bibi. Bibi. Bismillah.
Yan. Masarap yan.
Yan ang luto ng Team SOYA.
Team SOYA.
Dutch Boy, ano yan? Ginagawa mo?
Babalatan ko yung mangga.
Pang-ulam.
Para Ating ulamin.
mas masarap. <laughs> Okay, so lagyan natin ng sabaw kung saan dito nanggaling yung lukan. Sabaw ng lukan.
Basta masarap yan.
Yan.
Wing. Sila ni Dutch Boy.
Sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon.
ano,
May pagkang nakilala.
Namba, namba.
Ay, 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 nasusunog. Nasunog, nasunog.
Okay, bumbero, bumbero.
Wow, wow, wow.
Lagyan natin ng konting toyo para masarap. Ayan, konti lang. Konti lang. Ito. Lagyan natin ng pamintang durog. Ubusin natin.
Para masarap.
Ah, masarap yan.
Oh, para madurog tayong lahat.
Ayan pala, yung pamintang buo.
Buo. Ah, sobrang sarap na.
So,
itong mga silapin, guys, is itapon namin to sa tamang basura.
Di, sunugin, sunugin. Para mabuti.
Yan.
Don't forget to subscribe, ha?
And hit the bell.
Oh, sa lahat ng nanonood sa amin.
Mga po eh.
Yan, lahat ng nanonood sa amin, thank you and maraming salamat and God bless sa inyong lahat.
Sa gitna. So, lagyan namin ng sili.
Chili powder.
Itong sili powder.
Sarap.
So, ayan.
Ubusin.
Daw.
Ubusin.
Yan
Tingnan nyo.
Yan ang Team SOYA.
Basta diyan kayo makakita ng Team SOYA, kumakain ng sili.
Sili, sili, sili.
Ala, talaga, kariga.
Diba?
Yan ang maganda.
Lagi na ito, magkariga na, iba rin ka. Oh, yan. Wow.
Okay, so lagyan namin ng oyster sauce. O Maggi.
Ha?
Brand niya Maggi.
Buka to.
Okay na, puno to, may. Ganda yung balatan yung pipino. Kasi ang pipino.
Mag-test.
Ha,
Julius.
Julius.
Okay, tikman natin yung Bibi.
Tester. Anong bibi?
Kasarap.
Bibi.
Oh, kasarap. Kinikilig ako na.